Mga kabikir, ang lutuin ko ngayon sa kawali, itong pan de kamote. Masarap ito pang merienda mga kabikir, lalo na ngayong tag-ulan. Kung wala kayong oven, gusto nyong gumawa ng tinapay, panoorin yung video, napakadaling gawin lang. Ingredients, one fourth kilo na kamote, pinalambot. Durugin lang natin mga kabikir. Kapag nadurog na, ilagay na natin ang ating two tablespoon sugar. Napakababa ang sugar mga kabikir. Isang pirasong itlog, one half cup milk. Haluin lang. Kapag ganito na mga kabikir, ilagay natin one half kilo bread flour or first class flour, two teaspoon instant dry yeast, one teaspoon salt. Tunawin natin sa kunting tubig, saka natin ilagay sa ating harina. Pagkatapos haluin, kapag ganito na, dikit-dikit na, ilagay natin one fourth cup margarine. Tuloy lang ang paghalo. Uh, seven minutes ko itong mix mga, mga kabikir. one half kilo kasi ito kaya uh, matagal-tagal. Uh, pagkatapos kong ma-mix, pinapaalsa ko ng isang oras. Ito, cut lang natin isang oras na. Palabasin lang ang hangin. Uh, pagkatapos igulong natin sa ating breadcrumbs or bread powder. Pagkatapos ilagay na natin sa ating kawali na lutuan. Ang gagawin natin mga kabikir, i-flat natin sa kawali na lutuan natin para hindi makapal pagluto natin mamaya mga kabikir at hindi mahirap lutuin. Paalsahin ng thirty minutes bago natin lutuin. Ito na, thirty minutes, nakat lang natin. Ang apoy mga kabikir mahina lang ha. In-in lang, kung sa Bisaya pa, paayop. Mula pagsalang, binaliktad ko na ten minutes. Mula naman sa pagbaliktad, eight minutes, ah, naluto na mga kabikir oh. Ito na oh. Pero i-monitor na lang mga kabikir ha. Yung apoy mga kabikir mahina ha. Ah, parang in-in lang ba? Ah, paayop sa Bisaya pa. Ah, ito na mga kabikir oh, ang ating uh, finished product ng ating uh, pan de kamote. Mga kabikir, subukan niyo ito. Ah, sa mga kabikir natin na walang oven, ah, pwede tayong uh, magluto nito sa kawali. Sundin lang ang paraan sa paggawa at sa pagluto mga kabikir. Kapag marunong kayo nito sa simpleng tinapay na ito, ah, libre na kayo sa pang-snack mga kabikir. Mga kabikir, sana nagustuhan niyo ang uh, recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Itong uh, simpleng pan de kamote. At uh, mga kabikir, abangan niyo pa ang uh, iba pa nating mga recipe. Uh, marami pa tayong mga recipe mga kabikir na i-share natin sa inyo. Uh, na lutuin natin sa kaldero at sa kawali. At sa oven din mga kabikir. Uh, mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood at sa pag-share sa aking mga video. Uh, mga followers, uh, mga viewers at sa lahat ng nakapanood sa mga video ko, lalo na sa ating mga O F W. Maraming salamat sa inyong lahat mga kabikir at maraming salamat din sa inyong suporta. God bless sa ating lahat mga kabikir.